Psycho! Tignan mo si Joel, parang gita akong ngiti. Alayin niyo mo uwi, baka ngumiti tayo ulit. Ano kaya sabihin?
Wala na.
That's right! You!
Kung banat ko ngayon, duduguin yung ilong nyo. Parang bagyong bumabayo. Your feet is old school, but you're not feel really true. Di nila maintindihan kasi mga school bukol.
Wow!
<laughs> Wala na, wala na.
Ano? Ang dami nagtatanong sa akin. Sino ka daw? Ah, oo. Yung classmate ko na mukhang kalabaw.
<laughs> Ah, may masasabi ka ba doon?
Layo mo konti.
Hindi na makita eh. Ah, ako naman. Sabi mo sa akin, sa ikuti sa akin. Hindi ka napapatulan din, hindi mo sa laki ng ball.
<laughs> Ay! Oo.
Tignan mo yung sapatos mo noon na sa'yo. Paano yung sapatos ko? Kaya mo sa'yo.
Huwag ka magalaw.
Tapos na po ang ating fliptop. Barik from Empire State of Mind.
<laughs>
Para kay Barik. Teka lang muna. Para kay Barik. Boto mo, sir. Ako na, para kay Barik. Joel, ang pangit. Kaya, ni ano, ato,
Sino nanalo, Rick?
Guys. Panalo ang guys.
<laughs>
O T, O T, O T. Para sa akin.
Ako parang ito.